Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Project Tulong Alay sa Bangsamoro Nangangailangan o Project Tabang ng Office of the Chief Minister, tuloy-tuloy pa rin ang pag-aabot ng tulong sa mga mamamayang Bangsamoro sa iba't ibang parte ng rehiyon. Nakatalima ng agarang tulong at ayuda ang mga biktima ng nangyaring sunog sa Barangay Rosary Heights 7, Cotabato City mula sa opisina ni Chief Minister Ahod El Haj Murad Ebrahim sa pamamagitan ng Rapid Reaction Team ng Project Tabang nito lamang Lunes. Sa kabilang dako naman ng rehiyon, nakatanggap ng 150 sako ng bigas at food packs assistance ang mga residente ng Barangay Kabenbeng sa munisipalidad ng Sumisip, Basilan. Ito ay sa ilalim ng Ayuda Alay sa Bangsamoro Program ni Chief Minister Ahod El Haj Murad Ebrahim noong February 10, 2025. Sa parehong programa, nabahagian din ng parehong ayuda mga residente ng Barangay Angilan Omar, Barangay Pantao sa Talipao at Barangay Tikong sa Parang, Sulu. Mga sako ng bigas at food packs assistance rin sa ilalim ng ALAB program ang naipamahagi sa mga nasalanta at apektado ng sunog sa Barangay Matatag sa lungsod ng Lamitan, Basilan noong February 15. Gayon din ang mga residente mula sa Puhagan, Panamao, Sulu nito lamang Lunes. Ibinida naman ng Ministry of Public Works ang completion ng mga road projects sa iba't ibang bahagi ng Special Geographic Area. Una na sa listahan ng matagumpay na pagsesemento sa Barangay Damatulan Road sa Nabalawag, pagkumpleto ng 4.4 km Tamped Road Paveway sa Barangay Tamped Old Kabacan, bagong kalsada din ang pinakikinabangan ngayon sa Barangay Datu Binasing at Datu Mantil Pahamudin. Tapos na rin ang New Libungan Toreta Concrete Road sa Barangay Libungan Toreta sa bayan ng Pahamudin. Samantala, upgraded na din po ang 2 km Lower Bagger Road sa Barangay Lower Bagger, Pahamudin para sa mas madaling biyahe ng mga kababayan natin sa SGA. Kabilang sa mga 12-point priority agenda ng BARMM ay ang pagpapalakas pa ng mga infrastructure projects sa ating rehiyon. Isang job fair ang isinagawa o isasagawa ng Ministry of Labor and Employment at Special Geographic Area Development Authority sa paparating na selebrasyon ng ika-6 na founding anniversary ng Special Geographic Area.
Magandang balita po para sa mga mamamayang Bangsamoro ng SGA bilang bahagi ng pagdiriwang ng 6th SGA Founding Anniversary ay magsasagawa umano ng job fair ang Ministry of Labor and Employment kaagapay ang Special Geographic Area Development Authority. Kung kaya't inaanyayahan ng lahat na dumalo, makiisa at huwag palalampasin ang oportunidad na ito. Magaganap ang naturang aktibidad sa Lunes sa munisipalidad ng Nabalawag. Magsisimula ito mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Ilan sa mga kumpanya magbibigay ng oportunidad ay ang Lamsan Group of Companies, South Seas Mall, SM Save More at marami pang iba. Makikita sa inyong screen ang mga kwalifikasyon na kailangan tugunan sa mga trabahong handog para sa mga mamamayang Bangsamoro ng SGA. Upang mapalakas ang nutrisyon ng mga bata mag-aaral, naghatid ng pagkain ng Ministry of Social Services and Development sa pamamagitan ng Lanao del Sur Provincial Field Office sa 16 na Child Development Centers at 10 Supervised Neighborhood Play sa Bacolod, Kalawi, Lanao del Sur nitong February 10. Kabuuang 311 sako ng well-milled rice, 810 kilo ng pinatuyong dilis, 9,720 piraso ng itlog, 820 liter ng mantika, 100 or 1,620 kilo ng all-purpose flour, at 100 or 1,620 kilo ng munggo ang ipinamahagi upang suportahan ang feeding program sa mga early learning centers. Tinatayang 810 bata mag-aaral ang makikinabang sa mga pagkain ito upang matiyak ang sapat na nutrisyon para sa kanilang paglaki at pag-unlad. Ang hakbang na ito ay bahagi ng ika-14 na cycle ng Supplementary Feeding Program, isang inisyatibang pinondohan ng gobyerno sa ilalim ng MSSD sa BARMM na may layuning mapabuti ang nutrisyon ng mga bata sa mga early learning institution, lalo na sa mga komunidad na may pangangailangan. Samantala, namahagi rin ng MSSD ng tulong sa walong pamilyang naapektuhan ng magkakahiwalay ng insidente ng sunog sa mga barangay ng RH7, RH10 at Tamontaka 1 sa Cotabato City. Ang bawat pamilya ay nakatanggap ng family food pack na naglalaman ng 25 kilo ng bigas, iba't ibang delata at instant coffee. Kasama rin sa mga pinamahagi ang sleeping kits, dignity kits, cooking kits at hygiene kits upang matiyak na may sapat silang pangangailangan habang nagsisimula silang muling bumangon mula sa insidente.
Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng BARMM dahil yan sa Intertropical Convergence Zone. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng pag-ulan ang Basilan, Tawi-Tawi at Sulu, habang easterlies naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatili nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Prana Cabalo, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.